Ako si Doki at tuturuan ko kayo paano uminom ng isa sa pinakamadalas na nirereseta ng doktor para sa gastroesophageal reflux disease o GERD. Paano uminom ng Omeprazole? Siguraduhin mag-subscribe sa aking channel, Oki Doki? Uminom ng Omeprazole 30 minutes bago kumain. Meron itong 20 mg at meron din itong 40 mg na tableta. Ngayon tatalakayin natin kung pwede ba ito sa bata, sa buntis, ano kaya ang mangyayari kapag nakakain ka na bago uminom nito, at ano ang mga side effects nito. Para sa mga may batang may GERD, uminom ng 20 mg isang beses sa isang araw. Iniinom ito ng 4 na linggo hanggang 8 linggo. Pwede rin ito sa mga buntis at walang ebidensya na ito ay may epekto sa pagbuo ng bata. Kapag nakakain na, maaaring hindi na ganoon ka-epektibo ang omeprazole. Kadalasang side effects nito ay sakit ng tiyan. Video nito ay gabay lamang sa mga pasyente at hindi katumbas ng isang konsultasyon sa doktor. Ugaliing magpakonsulta.